What you know about rolling down in the deep when your brain goes?
Hello, maayong adlaw sa tanan. Kamusta kamong tanan? Ako okay lang. So karon guys, ang atong vlog, papunta kami sa aming bukid. So ito, nag-view ako sa map, nag-ano ako ng Google Map kung saan dadaan. So lugar na madadaan kasi pupunta ako doon sa Barangay Puntian, doon sa bukid namin. Kasi ito part to ng province of Bukidnon. So yan, mga poultry, nandyan banda yung kubo ko. So ayun, gagala kami doon, guys. So, imikos-mikos na lang natin yung salita ko nito ha. Magbisaya ako, mix na yung Tagalog kasi kadalasan kasi mga Tagalog din naman siguro yung nanonood para magkaintindihan tayong lahat, di imikos-mikos natin yung Tagalog nito at saka Bisaya, guys. So, yan po yung ilog na pupuntahan namin. Ang tawag is Alibong River. So, yan yung parang tinatawag dyan na summer capital kasi kung panahon ng tag-init, talagang tuyong-tuyo yung mga maliliit na ilog. Yan lang po ang talagang tuloy-tuloy ang daloy kasi malaking ilog yan, napakalinis kasi galing talaga yan doon sa Mount Kitanglad, galing sa bundok. So now guys, on the way na po kami at papasok na po kami sa Barangay Puntian. So alhamdulillah, after 4 years nakabalik ulit. Kasi dito ako nagsistay kung tuwing magbabakasyon ako dahil gustong gusto ko yung klima dito dahil malamig, fresh ang hangin, tahimik, walang maingay at saka yung mga pagkain talagang fresh siya, pati gulay at organic. So, yun, at malamig. May doon sa city talaga, pero mas gusto ko dito. Kaya ito, dumalaw ako sa aking pamilya, sa aking mga kamag-anakan, at saka dito sa tatay ko, sinurprise ako kasi siya yung nakatira sa aming kubo. So, andito na kami sa proper, papasok na talaga to mismo sa barangay at nandyan sa sentro.
Sa lolo.
Diretso na, diretso na kay ilo si ano dito.
So, ayan po yung Mount Kitanglad, yung makikita mo yung bundok na yan. Yan. So, ayan, malapit na ako sa kaya nakita ko na yung kubo ko. Welcome home! Namiss ko talaga to.
So ayan, pinrank ko yung tatay ko at saka na lang yun, tutuloy mo na kayo sa taas dahil di niya alam na umuwi ako. Pinrank ko siya. So tuloy-tuloy ang biyahe dahil papunta ako doon sa bahay ng aking mga kapatid para madalaw ko rin sila. So after ng dalaw sa kanila, chika-chika ganon, kwento-kwentuhan, kasi pinrank ko sila lahat eh. Hindi nila alam umuwi na ako. Lahat na prank sila lahat tao sa bahay.
Kita dia. Dari lagi. Kita
So, ayun guys, at pababa na kami. Papunta na doon sa may ilog. So, update ko kayo mamaya.
Alright guys, maayong hapon sa tanan. Alright guys, maayong hapon sa tanan. Another day, another video, another adventure na naman tayo. Dili na po mo sa amin. Oh, yan view karon diri, guys. Kaya ako din. Wala pa karon sa area sa Alibong. Bugnaw kay ni siya. Kaya maligo na to. Bismillah. Lord, ahak. Ah, patagya. So, latayanan to, Teng? Teng, tulay to? So, maayong adlaw sa tanan. Nya kami karon sa isa sa may Alibong. Long, malatayan na? Ha? Di na mahugmak? May taytay diri nga murag delikado naman nilatayan.
Tabi-tabi po. Pero murag di na ni pwede latayan. Sig mahugmak ni ako'y mulatay diri. Di na pwede latayan. <laughs> Si bata oh. <laughs> Sir, imo ning resort diri, sir. <laughs> Unsa mo na to pag-promote nimong resort, sir? Galakaw mo ka, sir. <laughs> So mo na siyang mga cottage dire. Kani nga area guys, ano dire sa may Alibong, Puntian. So mo nang tubig sa ubos. So butan kay tagiya ani kay iya lang ning gihimo. Depende ra kung pila ihatag nimo. <laughs> So mo na diha sa ubos. Inana kalimpyo ang tubig. Mo na siya katinaw. Mo na siya So, mo na siya katinaw.
Hello! Hadlok man. Babaw raman. Sudlan akong ilong. Ay, di anak sa lawom ha. Ang lamig ng tubig. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Hindi safe. Okay. Tuyok-tuyok. Iubos pa dito dapit.
Ay sa.
Dito ka ba? Ay, dito na kay Kada.
Sige lagi para makuha.
Ala, makabasag sa likod si.
Wala na.
Oh, lumiak kayo rin. Tara sa
Naman may ligo-ligo, tapos na yung nagbabad sa tubig na napakalamig. So andito naglalakad at nag-iikot dito sa ilog. So andito ko ngayon sa ilalim ng tulay. So 4 years ago, wala pa tong tulay dito at hindi pa to pwede madaanan ng sasakyan kasi rough road talaga to. Kahit motor, nahihirapan dumaan. So pagbalik ko nitong 4 years, ganito na kaganda, may tulay na siya. Pero yung daan hanggang dito lang muna siya sa ilog. So sana sa susunod na mga taon, talagang makatawid na to doon sa kabilang, parang ang kasunod na ilog na to is Tagoloan River ata. So ganito kalinaw yung tubig at mababaw siya kasi itong time na to is tag-init. Pero kung tag-ulan siya guys, malalim hanggang dyan kasi malalim to kung magbaha eh. So ayan na yung parte ng tulay. So yan. Pero malinis talaga siya at malinaw yung tubig. Dahil galing talaga to bukal, galing sa bundok. At napakalamig. Papare-pareho to siya doon sa isang ilog naman bago makarating dito, madadaanan doon sa poblasyon Sumilao mismo, yung Kulaman River. So ito siya yung tawag ng Alibong River siya. So ayan guys, nag-iikot ako dito kasi napakaganda, napaka-fresh, masarap sa pakiramdam. Ito yung gustong-gusto kong moment na yung para bang nare-release yung mga stress mo, natatanggal yung mga naipon-ipon kong 4 na taon ng mga stress dito sa abroad na talagang hindi mo maranasan kasi puro alikabok, disyerto, bahay, sa loob ng bahay. Talagang sinusulit.
Gerald! Patong buo! Tara dire.
So, ito na, nandito na ako sa taas ng tulay. So, ito yung mga nagtatanong na may tulay na pala dito sa Puntian, yung sa Alibong. So, yan po siya guys. Dati wala to, hindi mo to madadaanan dito. Pero yung tulay na yan, hanggang dyan lang po yan siya. So, yan. Sana, many years from now, yung kalsada na to, tuloy-tuloy na tong makatawid dito sa ilog. Kasi yung bulldose, yung nasemento hanggang dito lang na yan sa ilog na yan.
So mo ni siyang Alibong area, guys.
Hindi pa nakarating doon sa taas. Pero sana soon, para maka-access naman doon at sana maging diversion road na to siya.
So may tulay na. Yan.
Kasi malawak pa yung mga lupain dyan sa taas, pero yun lang, mahirap, mahirap lang pasukin.
4 years ago, wala kami siyang tulay.
So hanggang dito na lang muna yung vlog ko, guys. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Upload ko siya at nag voice over na lang ako kasi yun na nga, talagang tinamad akong mag-edit at mag-upload.
Nagla-vlog mi diri, wala pa ni tulay diri.
Pero na full memory na yung cellphone. So thank you for watching again, guys. Abangan nyo ang mga susunod pang video sa lahat-lahat kung saan ako nagpunta. So that's all, guys, and thank you for watching. God bless us.